Isa pa, yung ginagawa nila sa mga babae ay hinihila ang buhok. Ang unang gagawin mo, itago mo na yung cellphone mo. Kasi kung mataranta ka, malagay mo man yung cellphone mo sa bag mo pero open, yun na yung chance ng mandurukot na kunin yung cellphone mo sa bag mo kasi open. Thank you, magandang umaga po. Punong-puno. Pasensya na po sa kaunting abala. Magbibigay lamang po kami ng ano, ng kaunting paalala. Mag-ingat po kayo sa ano, sa mga estilo po ng mga mandurukot. Alam naman natin, ber months na naman ngayon at masipag yung mga mandurukot tumingin o maghanap ng kanilang bibiktimahin. Kaya lagi pong ingatan ang cellphone. Usually cellphone lagi ang kanilang tinatarget. Kaya iwasan po nating magbabad, mag-cellphone sa loob ng bus kasi baka mamaya madukutan kayo, matabihan kayo ng mga grupo ng mandurukot kasi magaling po silang mandukot, no? Mabilis ang kamay. Halos hindi mo siya mamalayan kapag ikaw ay nakunan ng cellphone o di kaya wallet. Ang ginagawa po nila ay laglag barya, dura-dura, yung tipong parang merong nasusuka. Tapos bigla ka na lang madudurahan. Maging alerto palagi sa katabi, syempre maging ano, maging aware sa lahat ng pagkakataon. Isa pa, yung ginagawa nila sa mga babae ay hinihila ang buhok sa likod. Lalo pag siksikan, hahilain yan, ginagawa nila. Kaya yun po yung ginagawa nila na ayon din sa mga kwento ng mga nagre-report sa amin na nabibiktima ng mga mandurukot. Meron pang isa, yung ketchup. Kapag may nagsabing may ketchup sa balikat mo o di kaya sa pantalon mo, sa palda mo, ang unang gagawin mo, tago mo na yung cellphone mo. Huwag mong unahin punasan ang ketchup. Dahil pag inuna mo yon, malaki yung chance na madukutan ka. Kasi kung mataranta ka, malagay mo man yung cellphone mo sa bag mo pero open, yun na yung chance ng mandurukot na kunin yung cellphone mo sa bag mo kasi open. Ang dapat gawin, ilagay yung cellphone sa bag, isarado, tapos uh, isecure bago ninyo punasan ang ketchup na nasa balikat or nasa ulo or nasa palda or nasa pantalon. So yun lamang at ingat po kayo palagi. Sana po walang madukutan sa pag-uwi o di kaya sa pagpasok sa inyong trabaho.